Tama nga ang hinala natin. Meron siyang pinupuntahang lalaking tagalupa kaya madalas siyang lumalabas ng Sirenadia.
Ang lalaki sa litrato.
Kailangan may gawin tayo, kamahalan. Kailangan matuloy ang kasal namin.
Lola, may nakita kasi akong batang sirena na lumabas sa Sirenadia, kaya ako'y umahon sa isla.
Yun ba talaga ang dahilan? O dahil gusto mo lang makita ang lalaking ito?
Huwag ka na magsinungaling. Ako mismo nakita ko lalaking pinupuntahan mo sa lupa.
Ibinigay ko sa iyo ang aking buong tiwala. Ni minsan hindi ko inakala na maglilihim ka sa akin. Kaya magsabi ka ng totoo. Gusto mo ba yung tagalupa? Huwag ka magsinungaling!
Minsan ko po siya niligtas. At simula nung araw na yun, eh palagi ko na siyang gustong makita. Lola, patawarin mo.
Ganyan din ang nangyari sa iyong ama. At hindi ako nagkulang sa pagpapaalala sa'yo na nangyari yun sa kanya dahil nagmahal siya ng tagalupa. Alam mong lahat yun, pero sinuway mo pa rin ako! Bakit, Alona? Gusto mo bang mapahamak? Gusto mo bang matulad sa ama mo? Hindi ako papayag. Hindi ako papayag na mangyari yun sa'yo, kaya mula ngayon, hindi ka na aalis ng Sirenadia.